Magandang umaga po, si Mike Anyayahan ito. Um, napakaganda ng umaga dito, maaliwalas at uh, hindi hindi na umuulan. Uh, naririnig ko ngayon yung mga ano no, ng mga huni ng mga ibon, no. At uh, yun nga lang merong uh, napapasabay ng mga huni ng pusa, no. Ang ngiyaw ng pusa, nag-aaway yata. So, so yun, nag-aaway. Ah, okay, anyway, ah uh, so ang <clears throat> topic ngayon ay tungkol sa ano no, tungkol sa hindi tungkol sa pusa, kundi tungkol sa uh, paano ba tayo ano no, paano ba tayo magproseso ng impormasyon, no? Uh, kasi sa panahon ngayon, uh, nagkalat ang mga uh, fake news, no, sa Facebook. At uh, minsan di natin alam na i-share natin. Pero ang kadalasang mga na-share natin eh mga ano, may ay, ay mga uh, quotations, no, sa sa Facebook. At hindi mo malalaman kung fake news yun o hindi, di ba? Kasi uh, na knowledge based yung ano eh, yung pinag-uusapan sa quotation, no. So kaya lang uh, paano mo malalaman kung totoo o hindi yung quotation, no? So minsan ginagawa natin, nilalagyan natin ng ano, no, kung sino ba yung nag-quote, no? Uh, para sabihin, ah, ito matalinong tao to. So we depend uh, on that uh, person, no? So kinikilala natin siyang authority, di ba? Or uh, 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 shoulder, ano? Uh, shoulder where our knowledge can uh, parang stand on, no? Um, so yun, um, pakaingay ng mga pusa, no? Uh, I hope naririnig nyo pa rin ako. Uh, pero ang ganda sana ng ibon eh. Anyway, uh, yun. <clears throat> So pero ano, babasahin ko na lang muna yung ano no, yung yung isang quotation, no? Speaking of quotation, no? Parang co- contrary yata ito do sa ano no, sa sinasabi ko ngayon, no? So, anyways, babasahin ko. Uh, ito ay galing kay Seneca. At uh, sabi ni Seneca, you know uh, what, ay hindi. Sorry, ah, sorry. Ah, sorry, nag-flip yung ano, yung yung binabasa ko. Uh, sabi ni Seneca, for for it's graceful for an old person or one in sight of old age to have only the knowledge carried in their notebooks.
Zeno said this, what do you say? Cleanthes said this, what do you say? How long will you be compelled by the claims of another? Take charge. Stake your claim. Something posterity will carry in its notebook. Uh, ipapadaliin ko na lang yung sinabi ni ano no, ni Seneca, no. Hanggang kailan ka raw uh, didepende doon sa kaisipan ng iba. Uh, so, mananatili lang ba sa notebook yung ano no, yung kaalaman mo? So, so ang ibig sabihin, ah, uh, yung mga ano no, yung mga ngayon, yung mga pag mga pagsi-share natin ng mga information sa Facebook, di ba? So wala namang problema ron. Uh, malaya tayong gawin 'yon. At uh, if we think na na yung tao na nagsasabi nung isang bagay ay ano no, ay nagre-reflect ng pagkatao natin o naniniwala tayo doon sa ano do, doon sa sa impormasyon na sini, na, na nilikha nung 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 may akda, no. Uh, i-share lang natin, no. However, no, uh, dapat magkaroon din tayo ng sariling ano, sariling uh, patent, no? Patent para sa sarili natin. Uh, hindi naman yung, yung totoong patent, kundi magkaroon tayo ng originality. Uh, kung halimbawa, no, uh, nag-share ka ng ng isang quotation, uh, ibig sabihin naisip yun nung ano, nung nung may akda o kung sino mang matalinong tao yun, di ba? Eh, pero ikaw ba, may naisip ka bang ano, uh, kaalaman na pwede nating gawing quotation, no? Di ba? Ah, ngayon marami na nagsusubok, di ba? Marami na nagsusubok, no? Pero hindi ganoon kasimple yung gustong puntuhin ni ano, ni ni Seneca, no? Ah, um, mas malalim pa yung ibig sabihin dito eh. Kasi uh, hindi naman kasi literal tong literal na tungkol sa quotation yung yung tinutukoy na uh, mag-ano ka na lang ba, parang didepende ka na lang ba sa sinabi ni ni ganitong matalino, uh, tapos eh sabi ni Mata, ni, ni Matalino man eh ganito ganyan, uh, sabi ni Matalino to ganito ganyan, at para ipaalam lang sa iba na totoo yung sinasabi mo. Uh, that's why, no, uh, nagkaka dumadami ang fake news. So, yung iba, para lang sabihin, bawa may meron kang in- interest or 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 o o propaganda or agenda na gustong uh, ipapaniwala sa mga tao, sa mga friends mo sa, sa Facebook, eh, ang gagawin mo, hahanap ka ng ano, hahanap ka ng paraan para pekein yung sinabi ng isang matalinong taong pinaniniwalaan nila para sabihin, oh, ito, sinabi ni ganito. Kaya maniwala ka. Pero iyon ay para i-justify lang yung ano mo, yung, yung gusto mong mangyari na paniwalaan nila. So that's why dumadami ang quotation, ang, ang fake news dahil ano, uh, nagkakaroon tayo ng ano, ng pagdepende doon sa sa iba. So eh, bakit hindi tayo makapag-isip ng sarili natin? Bakit hindi tayo ano, uh, uh, maging authentic, no? So sa halip na ano, no, sa halip na na sabihin natin, oy, ayon sa mga ano, sa scientist, no, ito yung research nila, ito yung ano, ito yung yung uh, uh, study, hindi tama yan. Yun, gagamit tayo ng mga kung ano ng mga study ng mga scientist, no? At tuloy, kinikilala nating authority. Pero hindi natin alam na lahat ng mga studies niyon, research, eh, mga hypothesis din na dapat dumaan din sa mainstream media at para bago pakawalan ng mainstream media, eh, kine-question din ng mainstream media. Ah, sorry, no, mainstream media ba nasasabi ko? Mainstream science, I'm sorry, no. Kasi pag <laughs> narinig yung salitang mainstream media, media kagad naisip ko. So, <laughs> speaking of media, no, yun. Kung ano yung sinasabi ng mainstream media, diba? Yun na. Authority na para sa atin. Pero hindi natin kine-question. Although, siyempre, may ano, no, may, may authenticity at merong sabihin natin legitimacy yung mga impormasyon na naririnig natin. Pero hindi pa rin natin sure kung gaano kapuro yung impormasyon o knowledge na makukuha natin sa mainstream media. So, kung hindi pwedeng kung ano yung napanood mo sa T V, eh, tama at totoo na. O kaya, eh, yun ang dapat paniwalaan. Bawal nag-uusap-usap kayo, ayaw maniwala ng kasa ng kausap mo. Sasabihin mo, eh, napanood ko sa ano eh, napanood ko sa T V Patrol yan eh, sa twenty-four oras eh, o napanood ko yan sa ano eh, sa, sa, sa Saksi o ganito. Ah, hindi, napanood na ano yan eh, sinabi ni, ni ano yan, ni ganito, ganyan, ni ganitong broadcaster.
Oh. Hindi lahat ng na, ano, ng napapanood natin, eh dapat pinaniniwalaan natin. Dahil karamihan diyan ay puro opinion. Uh, siyempre may impormasyon pero hindi natin alam kung yung impormasyon eh ano ba, eh nasa tamang konteksto, di ba? Baka mamaya eh yung information ay ay pinagtaga-taga lang uh, to serve a particular context or agenda, no? Or propaganda, no? So mag-iingat tayo, mag, mag-isip tayo sa sarili, no? Ah, uh, uh, kahit sa ano, no, kahit sa mga scientific studies, no? Ah, uh, hmm, um eh, anytime pwedeng questionin. Ah, uh, ngayon, paano mo ki-questionin kung hindi ka rin marunong mag-study, no? Kaya nga dapat marunong tayo mag-investigate, uh, maging scientist din tayo. Hindi dahil sa sa gusto lang natin mag-scientist at uh, wala naman tayo kaalam-alam kung paano maging, maging scientist, eh, magpapapiling scientist. Hindi. Pag-aralan din natin kung paano mag-isip yung mga scientist. At hindi kung ano yung mga sinabi nila. So, I hope, ano, no, malinaw yun, no? O, iyan yung, ano, yan yung parallel nung sinasabi ni, ano, parallel doon sa sinasabi ni Seneca. Dahil nung unang panahon, siyempre, ang mga matatalinong tao ay mga philosophers, no? Wala pang, wala pang masyadong scientist or mga experts kung tawagin natin noon. Ang kinikilalang mga scientists or experts noon ay mga philosopher. At siyempre, kukuha sila ng mga quote, quotation sa mga philosopher as if, no, yun na yung final na, na katotohanan. Pero, pwede naman pala silang mag-investigate sa sarili. So, ganun din, no? Fast forward dito sa panahon natin, ah, uh, yung mga, ano, mga eksperto, yung mga sinasabi ng mga eksperto, ah, uh, oo, uh, reliable, karami kadalasan reliable, pero hindi palagi. Hindi palagi. At kung hindi palagi, so may chance na na maano tayo, ma-misinformed tayo. At isang beses lang tayo uh, magkamali sa sa isang dapat na paniwalaan, hindi natin alam kung anong kapahamakan ang pwedeng idulot. So as much as possible, dapat laging nasa tama yung yung impormasyon, no? O yung knowledge na pinaniniwalaan nating tama at totoo, no? Uh, kaya wag masyadong ano, wag masyadong uh, sampalataya sa sa otoridad ng kaalaman. Uh, respetuhin natin yung mga taong yon Yung mga uh, o mga eksperto, yung mga mga legends or yung mga eksperyensadong tao na yan na maaaring makatulong sa ating pagkatuto. Uh, magbigay tayo ng respeto sa kanila. Pero dapat kaakibat nun, magkaroon din tayo ng respeto sa ating kakayahan na alamin ang bagay-bagay katulad nila o kung paano nila inalam ang mga bagay-bagay na sineshare natin. Nandito na lang po, ito po si Mike Anyayahan. May the Force be with you.